Hello guys! Welcome to my channel!
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayan, gagawa po tayo ng ensaladang labanos. Ayan yung bunga. Ito po yung dahon. Gagawin po natin yung ensalada. Binabad ko po yan sa may asin. Tapos ito, babalatan po natin. Ayan, babalatan po natin siya. Ayan. Di pa ganun kalaki, bata pa yata ito. Masarap to guys i-partner sa pritong isda. Gasan natin. Mm. Mm. Alisin lang natin yung mga excess na. Ayan. Mm. Ayan. Ito siya.
Dito natin siya kayatin. Ay, pino. Oh, hindi pino. Pino pala mangyayari dyan. Dapat yun lang. Ayan guys, itong labanos nito guys, binigay lang sa akin ni tatay kasi lahat ng bakanting lote rito sa amin, dinadamuhan niya, tapos tinataniman niya ng mga gulay. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan yung taniman ni tatay. Hindi man kanyang lote yan, pero bakante, wala pa naman yung mga may-ari, kaya tinataniman niya muna.
Ito guys, pipigain natin siya.
Ayan, eto pinipigaan ko to guys eh, para mabawasan yung pait. Mapait kasi yung dahon guys, pero pag pinigaan mo siya sa may asin, nawawala yung konting pait niya. Ayan, pati yung labanos guys, pinigaan ko din yun para mas masarap. Yan, nakailang piga din ako yan dyan guys. Bago maging successful na hindi na masyadong mapait yung dahon ng labanos.
Ayan na siya guys. Titimpla na natin siya. Yung dahon tsaka yung bunga. Titimpla na natin yan. Hihiwa na natin ng kamatis, sibuyas tsaka luya. Ayan, hiwaan natin ng sibuyas, kamatis at luya. Mm.
Ano yan?
Ensalada.
Yan guys, dahil nahiwa ko na yung sibuyas, kamatis at luya.
Ayan na siya guys. Ayan na. Timplahan na natin yan ng suka at lagyan natin ng konting sugar.
Ano na natin yan, imimix na natin yan. Tapos lagyan nyo ng suka, konting anghang, lagyan din ng sili, paminta, at sugar.
Ayan guys. May suka na siya, may paminta at may sugar. Ngayon, mix na natin.
Ayan na guys, hahaluin nyo na yan para ma-mix nyo na sila.
Ayan, lagyan na rin natin ng konting salt. Ayan na ang ensaladang labanos at mustasa.
Tapos, ibabad nyo lang ng konti bago nyo kainin para mas masarap. Ayan na siya, oh. Tapos, eto na. Na-mix ko na siya. At naibabad ko na rin siya ng mga thirty minutes. Pwede na siyang kainin. Masarap po yan sa piniritong isda.
Yung magluto ka. Yung ganyan ang hiwa, mataas.
Sa
Oo, hiwa-hiwa. Hindi ko sinama yung ano, yung sa iyo din.
Oo, Nay.
Yun, oh, ewan ko lang kung saan ang ano. Makain man to. Makain man to.
Wala pa yan, Nay.
Wala pa, bata pa talaga.
Bata pa yan.
Ito, oh. Bata pa talaga.
Yung malaki na yung...
Mangitim man ito kapag binigyan mo yan.
Opo.
Sige, mag, mag, ano na kami madala.
Magsimba na kayo.
Mag, ano, alas singko na doon. Dali, kaya, oo.
Ay! Lawak na ng tanim ni tatay. Napakasipag.
Itong, ano, kapag magtrabaho, trabaho, trabaho kahit mainit.
Mm-mm.
Kahit magkain, kung minsan hindi makakain.
Trabaho pa nga daw.
Pero, pero sa trabaho ko, hindi talaga ako tulungan. Kapag gusto na yan matulog, trabaho talaga yan. Pag mag-garden, pag mag-ano, oo, salamat sa Diyos.
Ay, magbubunga na to, Nay. Yan, oh. Sipag lang talaga. Ang dami na nga nila dyan, oh. Na,
Ako, hindi niya ako ikaw, kuha ka.
hindi na. Sige yan.
Eh, alam, mayroong uod na. Uy, nakakatay.
Saan?
Nakatakot, oy.
May bunga na rin yung papaya. Ang daming sili. Ito na yung taniman ni tatay. Ayan, napakalawak na. Ang dami na.
Siguro ninyo yun, o asawa o ano, hindi ko alam eh.
Ito yung okrahan. Sa susunod, ang dami na niyan tayo.
Oo, marami silang tanim eh.
Ito mga okra.
Halika na, gabi na tayo.
Yung ano, yung dahon niya.
Ang sinisino.
Oo.
Yan ang mga okra. Ang dami, dami okra.
Magkabutas-butas.
Pero matanda na yan.
Humingi, gawa ng hindi daw magbubunga.
Yan.
Eh, di kinana ninyo, kinuha rin ninyo. Binuksan ninyo kung merong ano, laman.
Wala, wala.
Wala rin.
Inano ko isang puno, wala eh.
Ah, eto, hindi ba ito?
Ang laki ng okra ni tatay. Okra yan, okra.
Ha?
Ano na tinanim mo?
Talong, tsaka okra pala. Maraming ano?
Saan? Eto, ikaw nagtanim nito?
Ay, hindi akin yan. Sa kabila yan.
Ah, ano yan?
Mga talong. Kaya ano yan, no?
Mabato lang eh, no?
Ito yung sa akin, no? Itong kawayan, hanggang doon.
Ah. Ano yan, talong?
Okra ito, nandun yung talong sa likod kabila.
Hmm.
Di size na puno pa lang.
Ang dami, ang dami na tinanim ni tatay.
Ayan, at ano, daming niyang pang tanim. Hindi ko pa tinataniman dahil papantayin ko pa yung lupa eh.
Oo.
Ipapapunta ko dito.
Ah.
Yun, oh.
Kay tatay madami lang bato.
Hindi niya nililinis eh. Ako, nililinis ko.
Kinik.
Sabi naman, oo naman, binibigyan, lagi may allowance yan.
Oh.
Lahat sila, sabi ganun. Kasi abroad pa ako nun eh.
Where the beat go?